Oh, yun ang ginagawa mo. Pasaway guys, oh. Yung pagkain niya ayaw niyang kainin. Tapos, yung pagkain nitong isa, nakikiagaw. Pambihira ka. Ang tukab ka. Tingnan mo guys. Ayaw niyang kainin yung pagkain niya. Mamaya pag naubos na yung pagkain nitong sa kabila, sa kanya kakainin yung pagkain niya. Pasaway. Uy! Uy! Talagang may mga... Parehas naman sila ng pagkain guys. Hindi niya binawasan yung pagkain niya. Inubos niya. Sa susunod, hindi na kita papakainin dyan. Dalawa na kayo dyan, magkasalo. Pasaway.